Kumusta po mga boss? Welcome po muli sa JaySonic TV. May gagawin po ako ngayong isang motor ng electric fan. Bali, nakalas ko na yung mga cover niya para mabilis natin ma-videohan kung ano yung mga kailangan. Bali, ang sabi nung nagpaparepair nito, basta gawin ko lang daw dahil hindi raw umiikot. So wala tayong alam kung anong history kung bakit hindi siya umiikot. Ngayon, kailangan natin siyang troubleshoot mula sa AC plug niya papunta sa motor. So napansin ko lang yung AC plug niya, yung AC cord niya, ayan oh. <laughs> Dugtungan pero packing tape ang ginamit. So hindi po advisable na gumamit ng packaging tape para sa electrical kasi plastic lang po ito eh. Maaari pa rin itong tunawin ng kuryente kung sakasakali. Kaya papalitan din natin to once na naayos na natin yung trouble. So ito po, alamin natin kung ano yung diferensya niya. Simulan natin sa AC cord, i-check natin kung meron bang continuity mula dito sa tip niya papunta sa pinaka dulo ng wire na to, which is papunta sa switch at papunta sa common ng motor. So i-set lang natin yung multimeter ng continuity. Bali, magbibip po yan kapag yan, may continuity. Yan. So check natin yung isang pin ng plug. Hanapin natin ito sa dulo niya, yung karugtong niya, kung yun ba ay papunta sa common ng switch. Check natin. O, so ayun, papunta sa common ng switch. Yung kabilang pin naman, ito naman papunta sa common ng motor. So dito po yan. Check natin. Yun. So okay yung AC cord niya, walang putol. <clears throat> Hindi rin shorted. <clears throat> Excuse me. I-check naman natin yung pinakamotor mismo kung may resistance. So sa pag-check po niyan, magkabilang pin itong plug. Ganyan. Tapos yung multimeter natin, set natin sa resistance times 10. Ayan. So once na nag-set tayo ng switch niya sa number 1, number 2, number 3, dapat magde-deflect yung pointer ng multimeter. So subukan natin. Number 1, wala. Number 2, wala pa rin. Number 3, wala pa rin. 0, isa pa. 1, 2, 3. So wala pong reaction yung multimeter natin. So may malamang Malamang may problema. Ang pinaghihinalaan ko dito, kung hindi sa coil ng winding, baka yung fuse. Or bago tayo makarating doon sa coil ng winding or fuse, check muna natin din tong rotary switch niya. Baka naman dito ang may problema. Kasi once na hindi na rin maganda yung kondisyon ng switch, wala talaga tayong makikita resistance. So i-check natin yung mga pin ng rotary switch niya kung may continuity. Set ulit natin sa continuity. Yan. Yun, number 1, okay na. 2. Yan, meron. Number 3. Yun. So, okay po yung switch. Then, proceed na tayo dun papunta sa may motor mismo sa kanyang winding. So, paano natin malalaman kung sa fuse or sa coil ang pinaka may putol? Ngayon, titingnan natin dito. Yung pinaka plastic ito, strap niya, ayan o, kita ba? Medyo ano na, naputol na. Ito yung pinaka, yan, tali ng mga winding natin dyan, yung connections ng 1, 2, 3, tsaka fuse. So bago natin kalikutin to, medyo maninipis kasi yung coil dyan. I-check muna natin kung may resistance ba sa mga coil natin. So ang gagawin natin dyan para malaman kung okay pa yung motor o hindi.
Bali magpuputol po tayo ng isa munang wire dito sa papunta sa may capacitor, tapos doon tayo magte-test.
So try ko muna itong side na to. Binalatan ko na rin yan. Ngayon, yung isang wire na yan na papunta sa capacitor, i-check natin gamit ang multimeter sa resistance times 10. Times 10, ayan. So yung isang test probe dito sa pinutol natin na wire, tapos yung isa dito sa selector switch. Ayan, tanggalin nga natin. Ayan. So isa man dito sa speed ng selector switch. So tingnan natin kung may deflection yung multimeter. So nakaselect ba to sa ano, 3? Yan na. Kita ba sa tester? Ayan. Yun, meron oh. Meron siyang deflection. Oh, 40. Then, switch natin uli.
Balik natin doon. Sa gitna naman. 50, oh. Meron din. 50. Next. 55. So, ibig sabihin, good pa yung ano natin, pinaka motor. Kumbaga, yung fuse lang nito ang may problema. Nag-open na yung fuse niya. Kaya wala tayong nakukuhang resistance kanina sa pag-check dito sa bawat speed ng motor or dito sa pinaka-plug niya. So ngayon, lalagyan natin to ng switch, ng thermal fuse panibago, pero hindi na natin ilalagay doon sa pwesto ng original na thermal fuse. Bali magba-bypass na lang tayo. So ikakabit natin somewhere, siguro dito banda, dito natin itatap yung panibagong fuse. Then itong natanggal na mga plastic strap, papalitan natin yan. Ito, tanggal na rin to. So tanggalin natin itong mga to. Ito, yung isa kanina natanggal ko na, papalitan ko lang yan din. Lagyan natin ng panibagong thermal fuse. So hopefully, pag napalitan natin ng thermal fuse ay gumana na yan. Then isa pa sa papalitan natin dito, ito yung pinaka-neck niya. Ayan o. Napingas na yung part na to. So hindi na to magsuswing. Kailangan na itong palitan ito, itong pinaka-neck niya. So balik tayo when 1 1, ano ba yan? Balik tayo kapag meron tayong mga piyesang ipapalit dito.
A few moments later.
Ito na mga boss, nakabili na ako ng thermal fuse. Bali, nakalagay dito 2 amperes, 130 degrees. So box type siya na thermal fuse. Then bumili na rin ako ng ganito, yung pinaka neck niya, pamalit dito sa neck din dito sa kabila kasi nga napingas na yung dito, yung pinagkakabitan nitong bar na to. So papakita ko rin sa inyo mamaya kung paano magpalit ng ganito at kung ano yung mga kailangan tanggalin dito para ilipat dito sa bago. So para nga pala, hininangan ko na rin to ng wire ng kabilang paa niya para mabilis na lang natin ikakabit mamaya. Ngayon, yung bawat paa niyan, lagyan natin ng insulator para hindi siya magdikit, hindi mag-short. Yan. Yan, para hindi siya mag-short. Ayan, nakapantalon na siya. Joke lang.
Ayan. Kailangan natin itong lagyan. Luma na rin itong ginamit ko kasi wala akong bago eh. Pero pwede pa naman to kahit luma. O ayan. So kahit magdikit sila, hindi na magsi-short yan. So mamaya ikakabit natin to doon sa may coil niya. So, kailangan lang muna natin baklasin ito, itong coil, para ito malagyan natin ng plastic tie wrap, at may kabit natin yung bagong fuse dito banda.
Bali, skip ko na lang po yung pagtatanggal ng mga screw nito, yung mga to, para hindi na humaba ang video.
A few moments later.
Natin ang pagkalas ito. Oops. Tapos dito, medyo alalayan natin tong part na to para hindi siya masyadong mahatak dahil dyan yung coil. Yan. So yan yung mga coil, oh, maliliit. Nadurog na yung ano niya. So ito ang dapat na ingatan talaga. Mahatak siya dahil yung mga coil masyadong maninipis yan. So lagyan na natin ng tie, plastic tie. Ano ba tawag ito? Plastic wrap. Ay, paano ba ito itusok yun doon? Yan. Yan. Pasok. Yan. Yan. Kitaan. So, kailangan na doon pa rin siya sa dati niyang posisyon. Yun. Medyo itaas lang natin para hindi makaabala sa frame niya mamaya. Yan. Yan. Tapos isa pa. Dito naman sa kabilang side. Okay. So yun, naipit na. Putulin natin yung excess.
Ano ba yan? Nandito pala. Hanap ako ng hanap sa'yo. Hindi ka kumikibo. Sa dalawa, ayan. Then, taktak natin yung mga dumi. Yun. May brush tayo dito eh. So, pwede na natin ilapag. Yan. Ngayon, yung kakabit nating thermal fuse, ayan. Dito natin ikabit. Ayan. Kailangan itong pinaka-body niya kasi kailangan niyang masense yung init nitong coil. Kailangan nakadikit siya doon sa itong pinaka-body, nakadikit dito sa coil. So, itatay natin siya dyan. Pasok muna natin to. Ayaw pumasok. Medyo masikip. May butas ba doon? Yun. So, pumasok na siya. Yan. Yan. Pasok natin. Yan. So, importante may insulator siya ha? Para hindi naka-expose yung kanyang mga terminal. Yan. So, pwede na natin higpitan. Yun. So, nakadikit pa rin yung kanyang pinaka-body dito sa coil para masense niya yung init. Kasi pag na-reach niya yung sobrang init itong coil, kasi bakit ka mo umiinit? Kapag itong rotor ay nag-stack up at nakasaksak siya sa kuryente, naka-on, yun, isa yun sa dahilan para uminit itong coil. Ngayon, instead na mag-produce ng
Overheat itong coil,
puputok muna itong fuse. Ngayon, once na pumutok na itong fuse, Mapuputol na yung daloy ng kuryente papunta sa coil, kaya hindi na matutuloy na masisira itong pinaka-motor natin. Yan. So yun ang purpose ng thermal fuse. Correct me if I'm wrong lang po. Pwede naman po kayo mag-comment dyan sa comment section. Then isa pa. Lagyan pa natin para dito naman sa terminal. Yan, para ma-fix kanyang terminal. Nanginginig, pasmado. Yan. Yun. So, nakapwesto na po yung thermal fuse. Bali, ito na po yung pinaka-replacement dun sa thermal fuse na original na nandito. So, hindi ko na ho kinalikot dito kasi baka may maputol pa tayong coil dyan. Kaya naglagay na lang ako ng panibago. Bali, binypass na natin yung fuse na nandito, yung original. So, ito na ngayon yung gagamitin natin. Yung isa dito, papunta sa fuse, sa capacitor. Tapos yung isa, papunta sa common dun sa AC cord. So, yan, pwede na natin ibalik yung cover. So, bago natin i-screw, check na natin kung magkakaroon na siya ng resistance. So, dinugtong ko lang yung connection ng capacitor kanina na pinutol natin. Tapos yung isang terminal na galing sa thermal fuse na nilagay natin, lagay din natin dyan. Pagsasama-samahin natin yan. Temporary lang muna kasi i-check lang natin kung okay na ba yung resistance niya. Ayan. Then itong isang terminal ng fuse, pupunta naman sa common. Common ng AC cord. So, ang common ng AC cord, pupunta yun dito. Tsaka dito sa common ng rotary switch.
So bago natin i-connect sa common ng AC cord, pwede na tayo mag-check dito at sa bawat speed. So kailangan meron na tayong makuhang resistance. Okay. Ating tester. Yan. Set natin sa times 10. Okay, 0 na. So check na natin. Isa-isahin natin yung speed. Ito. Tapos yung common na galing sa fuse. Meron siyang 60. Number 2, 55. Number 3, 40, 40 something, 40. Ayan, 40. So, okay na. Nagkaroon na siya ng resistance reading. So, pwede na natin itong i-check. Kaso hindi pa natin sure kung tama ba na dito tayo magtatap. Kasi posible na iikot siya pero hindi natin sure kung ang ikot niya ba ay nasa tamang direksyon. Kung clockwise ba or counterclockwise. Ngayon, pag umikot siya at counterclockwise ang ikot niya, ibig sabihin baliktad ang ikot nun. Ang gagawin natin, itong white, ililipat natin dito sa kabila. Dito natin siya itatap. So, yun ang gagawin natin ngayon. Ibalik ko lang muna itong screw ng mga screw ng motor. Then i-check natin yung pag-ikot niya kung tama.
A few moments later.
Pwede na natin itong subukan ng may kuryente. So, naikabit ko na yung isang terminal na galing sa fuse dito sa capacitor. Tapos yung isa dito sa common na papunta dito sa AC cord. Nilagyan ko muna ng electrical tape to para malaman natin yung ikot niya kung tama ba pa clockwise. So, ito, saksak natin sa 220. Ayan, then number 1. Tingnan natin to ha kung iikot. Yun, umikot. Clockwise. Number 2. Meron pa rin. Number 3. Ganun pa rin. So, Ayun o, pansin nyo, clockwise. So ibig sabihin, tama yung na connection natin dito sa capacitor, hindi siya baliktad. Hindi reverse yung ikot niya. Ayan o. 1, 2, 3, 0. Yun. So okay na po ito. Bali, ipa-finalize ko na lang to. Hinangin natin yung connection doon, tsaka yung connection dito sa common ng switch. Kaya bunutin muna natin yung plug. Then dito nga pala, di ba papalitan din natin to. Nabunot na yung plug ha. Papakita ko sa inyo paano magtanggal nito. Meron po yung yan, oh, parang screw dito sa ilalim na Philip. Yan, ikutin lang ng counterclockwise yan. O yun, so natanggal na. O. Ngayon, itong part na to, tatanggalin natin yan, gagamitin natin yan doon, ililipat natin doon sa kapalit nito. Tapos itong parang pinaka-spring niya, tatanggalin din yan. Yan. Ngayon, ililipat natin dito sa bago. So ito, lagay natin dyan. Oops, nalaglag. Yan. Then ito, dito naman siya. Yun. Medyo maluwag yata to ah. Pero okay lang yan, at least naikabit pa rin. Then, balik natin. Tanggalin muna natin to para hindi mawala. Balik natin doon. Oops. Parang ano lang yan, screw. Yan. So, nakabit na siya. Ngayon, ito naman i-connect natin doon para mag-swing siya. Yan ang kakabit natin dyan. Nakabit na. Tapos ito, ayusin ko rin to yung, kasi kanina di ba ano lang to, yung packaging tape lang nilagay. Tapos binalot dyan. So ayusin din natin itong part na to para hindi siya mag-short. Kasi tapat na tapat yung ano, dugtungan. Okay, so skip muna tayo.
A few moments later.
So ito na po mga boss yung stand niya. Bago ko ibalik tong pinaka motor, ipapakita ko rin sa inyo para dun sa mga hindi pa nakasubok magbaklas ng motor kasama yung pinaka neck niya. Balit, kailangan nyo pong malaman na may parte po dito na maaaring tumalsik once na nilabas nyo itong pinaka neck niya. Kasi ano po yan eh, spring. So ito yung pinaka bolt niya. Ayan po. So meron siyang spring at saka parang plastic na parang pinaka nipple. Ito yung pinaka stopper dun sa dito sa neck niya. Yan, kung mapapansin nyo may mga butas-butas dyan. Di ba pag niyuyuko natin yung electric fan or tinitingala, may naririnig kayo na lumalagatik. So ito po yun. Kaya dapat maging aware kayo kasi nakasalpak lang po yan dyan sa butas. Ayan. So once na nakakabit pa to doon, siyempre nakabaon yan, yung spring niya naka-press ng ganyan. So kung hindi kayo aware, pagkatanggal nyo ng nut dyan sa gilid niya at bigla nyo itong hinatak, hindi kayo aware na meron palang part doon na may spring, tatalsik po yan, hindi nyo mamalayan, kukulangan pa kayo ng pyesa. So yun lang po, bali additional ko lang information. Dapat maging aware kayo. Lahat po ng electric fan na niyuyuko tsaka tinitingala, may ganyan po yan, may spring. Stand fan, desk fan, wall fan, yan, meron ganyan. Pera lang siguro yung ceiling fan kasi hindi naman natin kailangan iyuko yun dahil naka-fix na yun sa kisame. So yun lang po. Then kakabit ko na to, tas testing natin mamaya, papakita ko sa inyo. So ito na po mga boss, naikabit ko na sa dati niyang pwesto, sa stand, naikabit ko na yung mga LC. Di, pwede na natin subukan. Bali nakasaksak na po yan dito sa kanyang 220 outlet. Okay, try natin ang number 1. Yun. Ayos. Nagsuswing din siya. Then, number 2. Yun, lakas. Number 2. Number 3. Yun, mas lumakas pa. So, okay na po yung electric fan na to. I-off ko lang muna. Ayan.
So bali ito po yung sinasabi ko kanina na kapag niyuyuko, yan o, lumalagatik. Yan. Tapos pag ititingala naman, yan, lumalagatik siya. Dahil po yan dun sa pinakita ko kanina na spring tsaka yung pinaka-nipple niya. So ayan po mga boss, pwede na natin itong ibalik sa may-ari para magamit niya na. Muli po, maraming salamat sa panonood. Kung pwede po ay makapag-like at share kayo at paki-subscribe na rin po ang channel na ito. Hanggang dito na lang, hanggang sa muling video. Maraming maraming salamat po.